Hello guys, for today's video, eto po kasi si Mama, naghuhugas ng mga pinggan. Kasi kung kakain kami, nawawalan kami ng mga plato. Yung pala, mga hugasan yung mga plato namin. Pasensyahan nyo na yung boses ko. Namaos po kasi ako dahil sa kakasigaw ko. Kasi po, puro po ako laro. Kaya ayan tuloy, namaos ako. Buti pa kayo, hindi kayo pinamaos. Ang sakit kasi sa pakiramdam. Kasi hindi na maayos yung pagkasabi ko ng mga words. Nakakagsabi naman ako kaso ayaw ko lang ng boses ko. Kasi hindi maganda manginig yung boses ko. Kaya pagpasensyahan mo na yung boses ko. Hindi naman lahat ng oras ay mamamaos ka. At hindi rin lahat ng oras ay masasaktan ka. Meron ding oras na magiging masaya ka. Tulad na aalis kayo tapos sa gusto mo pang lugar. O magiging masaya ka kahit minamaos ka. O diba? Hindi ka na magiging malungkot. Yan lang pala yung bulong mo. Maging masaya ka tapos kakalimutan mo na yung minamaos ka pala. Kasi minsan kahit may sakit ako, umaalis kami tapos pupunta kami sa gusto kong lugar ay nakakalimutan ko na yung sakit ko. Hindi mo na namalayan na may sakit ka pala. Sa bawat gusto mo ay hindi agad-agad masusunod. Tulad ng iba, kung saan gusto mo na lugar, hindi mo minsan mapupuntahan. Kung wala kayong pera tapos may gusto kang puntahan, ay paghirapan mo yun. Hindi kahit wala ng pera yung mama mo, hihingi ka pa rin. Makapunta ka lang sa gusto mong lugar. Tapos yung mga magulang mo wala nang makahit kahit isa. Tapos magpapadala ka ng pera, kulang pa sa pagkain. Sayang lang yung pagpunta mo sa Japan tapos hindi naman sila nakakakain ng wastong oras. Sana hindi ka na umalis para may makakain pa kayo. Hindi kung ikaw lang makakakain ng wastong oras. Tapos sila, isang araw, isang beses lang din sila kakain. Kasi kulang sa pagkain yung pinapadala mo. Tapos ikaw, nakakapag-aral ka pa, tapos sila hindi. Tapos nakagjowa ka pa ng Japanese. Oh, dumami yung pera mo pero sa mga magulang mo ay hindi. Hindi sila nakakakain. Kung yan yung gagawin sa pamilya mo, ay babalik din yan sa'yo. Babalik din sa'yo yung mawalan ka ng pera. Tapos yung mga pera mo, mabibigay mo sa pamilya mo. Ikaw yung mawawala ng pera. Yan ang ganti sa'yo. Kaya kung nakinig kayo sa akin, huwag nyo yun gagawin.
Kasi babalik din sa'yo yung parusa. Aalis yung mga pamilya mo magsiswimming tapos ikaw hindi ka nakasama. Kasi tapos ka naman magbanding. Hindi lahat ng oras ay pwede ka magbanding. Pwede ka naman magbanding, dapat kasama yung pamilya mo. Para kayo lahat makaka-experience ng magandang lugar. O di ba mas masaya pa? Hindi nung ikaw lang isang aalis. Tapos yung mga pamilya mo nandoon sa mga bahay nyo. Kunwari gagawa ka ng negosyo. Tapos yung kinikita mo ipapambili mo lang ng mga laruan mo. Tulad ng mga gadgets, makeup, bag. Tapos yung mga pamilya mo ay nagugutom na lang dahil wala sila makain. Tapos ikaw may sarili ka ng bahay. Tapos ikaw lang mag-isa sa bahay mo. Yung mga pamilya mo nasa isang bahay. Tapos nagsisiksikan pa sila doon. Isa lang pala yung kwarto doon. Buti sana kung maging mabait ka sa kapwa. Kung mabait yung ginawa sa kapwa mo, at babalik din sa'yo yung ginawa mong mabuti sa kapwa. Dapat tayong lahat ay maging mabait sa kapwa. Dapat hindi maging madamot. Tapos kung nangangaway ka na hindi mo naman kilala, ay bad iyon. Nung binigyan ka ng mama mo ng pera, tapos sobra naman yung ibinigay sa'yo, tapos may nakita kang pulubi na nanghihingi sa'yo ng pera, ay ibibigay mo na lang para makatulong ka pa. Tapos nalalakaran mo lang pala. May pulubing nanghihingi sa'yo, tapos lalakaran mo lang pala. Sayang lang yung panghihingi niya sa'yo, tapos hindi mo naman pala bibigyan. Tapos sa sobrang pagsisisi mo, ay nasaktan mo na yung sarili mo. Di ba minsan kung nagsisisi kayo ay nasasaktan ninyo yung sarili ninyo. Ako nga minsan pag nagsisisi ako sa sarili ko, ay nasasaktan ko na yung sarili ko. Kayo, mag-comment nga kayo kung nagsisisi kayo, nasasaktan nyo ba yung sarili nyo? Kasi yung ako, aalis na yung student teacher ko, may ginawa kami sa kanya. Tapos nung paalis na siya, doon na po kami lahat nagsisisi. Nagsisisi kami sa ginawa namin sa kanya. Kasi hindi namin siya pinansin at tinarayan pa namin siya. Tapos nung paalis na siya ay doon na po kami nagsisi. At dahil na hindi namin siya napansin at namarikatan pa namin siya, tapos nung paalis na siya ay dyan na po kami nagsisi. Hindi po namin kasi in-expect na aalis na po pala siya.
Sa sobrang pagsisisi namin, ay nagkaiyak na po kami lahat. Pumunta sa, sa second floor. Tapos nag-hug kami at umiyak. Bye-bye. Thank you for blessing. God bless.